Hala, kaluoy po dana na. Na, natulog lagi na si Kwan.
Busy ang chick boy.
Gikapoy. Lalala. So, una, uy. Wala na, ulahin na. Nakita nang naong ganina.
Nagaganon-ganon si Rian, tapos mag-picture, makita din yung mukha niya sa picture. Naku na.
Oh,
Wala talaga na.
Hala. Hala, laming katulog na. Ayan, ka na isa. Gikapoy.
Stop. No, nagising.
Ay, sabay, hiyak-hiyak po ng mga tiyan diha. Butangan na ako nag-sticker nga ginano.
Sa upi ba?
Babay, babay. Ay, sa di giluto ani? Luto di ani.
Sabaw, sa baka.
Kan ma binta kay gwapo ning kusinero ning muluto. Daon nang kinsin na. Yatis. Tirada man ning kusinero han eh. Ma na chicks tirada nga walay chicks. Ah, wala chicks tirada nga walay chicks na.
Butan eh, butan. Focus sa mga bata ni, no?
Ah, very good jud kay na.
Focus sa mga bata ni.
Very good kay noy.
Focus sa bata og kwan.
Swerte, swerte kay masikan wife ana ba? Oh, nay murag nay ko no. Daghan ka eh, giana siguro nila no kay para dili makasulod ng mga water lily. No?
Okay, resort.
Oh, resort man.
Social good na.
May cottage na nasa tunga sa dagat, nasa dagat. Mayroon yan entrance.
Diri cottage.
Sabi ko sa'yo, kuya. Shell. Magshell ka man ganito. Ginapagas ko, wala gas gas pera. Dahil dito, ginapagas ko doon sa pera, matubad na kasi. Ano na yun ba? Kasi ko sa matanda. Naturuan niya kami.
Sa ko na kung anak nga hadlok man og kamera. Tulog si Gino. Sleeping Beauty. Otro ha ba? Otro na pod. Eh, unsa na isa ka singko, isa ka kanta.
Singko siguro sa kakanta yan na oh.
Ha? Oops, kiri.
Pero video.
Ikaw lang tikanta. Square. Ikaw ano na. Kanta ha.
Duha man siguro na isa ra ka kanta, singko. Hmm?
Kwarta kayo.
Hmm.
Ay, yates. Kay ikaw day. Kanta day.
Yan, Careless Whisper ang gikanta nila. Diyos ko na lang. Yan ang sikat na kanta na may viral na video yan. Yan na simula na nila ang bonding time sa pagkantahan ng videoke. Pamilyang Pilipino lang talaga ang nakakagawa niyang ganyan. So, simulan mo na yan yan. Birit ka na dyan yan yan. Kasi ang may sunod, o yan o, nagpili pa siya ng kanta. Pili pa ng kanta si Mercy kay eh, pinaka ano din ito, magandang boses din ito sila. Ako hanggang video lang sa kanila kaya hindi ko talaga ako marunong magkanta, kaya hanggang video-video lang muna si Meme Alforque. So pinapasahan nila ako ng ano niyan, ako salamat. Pero tapos naman siya niya nagkanta. So Mercy na naman ang susunod na kakanta. Ito talaga yung bonding ng Pilipino, mahilig sa kantahan. So ako nito hanggang tagapakinig lang, audience lang ako nila, audience lang. Kasi hindi man talaga ako <laughs> marunong kumanta. Baka kung kakanta ako, baka maging masama yung panahon dahil sa magandang boses ko. Kaya guys, sa mga OFW na nandyan sa malayo, ito na talaga yung mamimiss natin sa pamilya natin, yung magbanding tayo sama-sama ang pamilya. Hindi talaga mawala yung videoke. Videoke time talaga yung bonding moment ng ating mga pamilya. Kaya sa puning sabaan po kay ning manok. Napoy mo mukuan diri, napoy magtingog nga manok. Haluan natin ng Bisaya, no? Kay Bisaya man tayo. <laughs> Ay, itong manok na kapitbahay, ang sarap nating anuhin, sabawan. <laughs> Joke. Yan, si Mercy na ngayon ang nagkanta, kaya siya naman, oh, siya naman <laughs> ang nag... So, itong panahon na ito guys, masaya talaga kasi iba talaga pagsama-sama na magbanding yung pamilya. So, another memories to remember naman ito. So, itong ano natin guys, maiba tayo. Itong manok namin sa kapitbahay, talagang tumitilaok. Parang gusto atang, sa Bisaya pa, gusto siguro mo salom siguro sa kuan, tubig nga gabukal. Ano na si Mercy karon na kumbate diha day. Taas kay na gikanta. Gi-off din ako ni ang gi-off ko pala itong ano, ang music nito kasi baka maano tayo, mapagalitan tayo ni Lolo. Kaya yan lang muna, gi-off ko lang. Voice over lang muna tayo guys kasi ano, para hindi tayo maano, hindi tayo mag red flag ba. <laughs> Ayan la, biradahi de Mercy para dili sayang ang tag 5.
Mahal gud ang bayad ani. Tag 5 pesos ang ano, ang kada isang kanta, ihulog mo 5 pesos, isang kanta lang yan. So dito, mahal mahal talaga siya. Ang iba naman na videoke, dalawang kanta sa 5 pesos. Pero okay lang. Parang talagang ko ano, akala mo nag-concert talaga yan. <laughs> Feel na feel talaga yung kanta niya. Yan, ako hanggang video lang ito sa kanila. So may susunod pa yung nakakanta. So yan ang ano, siya pang unang kumanta at saka siyan yan. Ayan, ayan yung mga kasama namin
Karon kay mokanta ang among Imelda Papin. Tara.
Nabasag dagat.
Gwapa kaayo.
Ah,
Mura rag wala ga edad oh. Mura ra gihapon og 40 hon.
Jesus, sino? Ang 40 wa na.
Gwapa gihapon to. Ah.
Ah?
Kinsa makaingon ana be? Ah, tan-awa ra tsura ana. Steading taliw-tiw.
Ay.
<laughs>
Magaling din yan siyang kumanta, mga Imelda Papin na mga kanta. Magaling-galing yan kumanta. Sila yung ano na magagaling kumanta. Ayan, enjoy na enjoy yan si Mercy magkanta-kanta dyan. Kaya habang ano, video-videohan ko muna siya. Ayan, hala, biradahe da Mercy. <laughs> Kababay-babay kay ako man ang audience niya. Kaya, yan, hala. Kanta, birahe, birahe kay talagsaon ra ni. Ay, ito yung moment na talagang stress free. Yung sa mga OFW talaga, ito yung mamimiss natin sa pamilya natin pag nagbabanding tayo yan. So kantahan, maligo ng dagat, mamasyal, yun ang pinaka ano natin talaga. Kumbaga mamiss natin sa pagbabanding with the family. Kasi pag nasa ibang bansa tayo, nasa loob lang tayo ng bahay, nakakulong. Tapos, depende pa talaga sa magiging amo natin. Kung mabait yung amo natin, pwede tayong maglabas kapag may sahod. Pero yung karamihan talaga ng mga OFW, hindi talaga nakakalabas. Kaya, kumbaga hanggang tapos ng kontrata, nasa loob lang ng bahay. Kaya sabi nila, pag nasa kwan ka, nabulol na. Kapag nasa ibang bansa ka, lalong-lalo na sa Middle East. Ay, <laughs> kumanta rin pala ako niyan guys. Pero sandali lang. <laughs> Extra extra lang yan guys. Kahit hindi
Isipin mo na lang, maraming nakikinig sa'yo. Boses na hinahangaan ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ikaw talaga ang idol ko.
Ikaw talaga ang idol ko. Italiano.
Oh, pili naman. Ipapasok niya yan.
Wala man mo ha. Dili, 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 Presente.
Oh, dili man. Help.
Help, agoy. Help, tabang, tabang.
Yan kanina pag intro sa ito kani. Uy, hadlok. Pag intro sa mura mo kong lagubo eh kani. Hala kaday makahadlok. Chow chow.
Narinig niyo yung boses ko? Sobrang ganda, no? <laughs> Yan ngayon si Inday Tita na ang kumanta niyan. Maganda talaga yung boses niyan. Pero ako, Diyos ko, extra-extra lang, pang ending lang ba? Kahit hindi marunong kumanta, kanta na lang. <laughs> Enjoyment time na kasi ito eh. Pag pinasapasahan nila yung kanta na yan. So ako, sobrang taas kasi ng kanta na yan. Hanggang ano lang ako, hanggang tawa-tawa lang ako sa kanila, guys. Lalo pa sa pasahan nila kay mas magaganda may mga boses nila. So ako extra lang. Enjoy, enjoy lang gud kahit di marunong kumanta. Extra, extra lang ako sa kanila. Hanggang video lang sa kanila. Sobrang ganda talaga ng boses ito ni Inday Tita. Ate ito ng asawa ko yan. Sobrang ganda ng boses niya. So hindi kagaya sa akin na sobrang basag yung boses. Pati yun si Mercy, maganda din yung boses niya. So bonding time, enjoy, enjoy lang. So guys, sa mga OFW dyan, ingat-ingat lang po kayong lahat na nandyan sa malayo sa pamilya. Pray, pray lang tayo habang nasa malayo tayo sa pamilya. Kaya mabuhay talaga ang mga OFW na mga matiisin. So ingat-ingat po kayong lahat dyan na sa malayo. So enjoy, enjoy lang po kami dito guys sa time na ito guys.
Yato na.
Dugay pa.
Di human.
Bye. Bye, bye. Pag-una kay Berting Dugaya.
May pagmaguna dugay kayo.
Bye, bye-bye. Just enjoy.
Mabay na daw. Manay singer oh.